Good morning! Good morning, guys! Good morning, mga ka-leisure! Good morning, mga kamanay! Ayan. Welcome to my YouTube channel, Precy Lumontad or Precy's Leisure Time. Leisure, leisure, pag may time. Ayan, mga palangga, yung mga hindi pa sa inyo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Like na rin, comment, and share. At syempre, huwag ninyong kalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga pinagagawa dito sa aking bahay kubo. Ayan, mga palangga, shoutout ko lang ngayong araw na to, Thursday. Ayan, mga palangga, inaantok ang inyong Manay Precy. Dahil ba naman binigyan ako ni Amo ng trabaho na ito. Tangtanggalin ko yung mga ito na nakadikit. Nakadikit siya, mga palangga. Ayan. <laughs> Pinag-isa-isa ko yung pantanggal. Kaso nga lang, inaantok ako. Nakakaantok, mga langga. Sabi ko, ano ba ang gagawin ko dito? Ang tagal. Ang dami nito, mga langga, oh. Marami, marami ito, marami. Mga pinaglagyan ito ng kandila. Meron silang Buddha, nilalagyan nila ng kandila everyday. Tapos, dito yan nakalagay. Marami yan, tag isang dosina yata or two dozens ang laman nito. So, ayan, yung mga bilog na puti na kandila. Ayan, mga langga. Yun lang ang ano ko lang, gusto ko lang ma-share dito. Ayan, oh, ito na ang mga natanggal ko. Gusto ko lang, mga langga, i-share dito na ang mga amo ko, baka mamaya maano nila ito, baka mamaya mapanood nila ito kasi nakasubscribe sila sa akin. Kahit na marami silang pera, isa sa mga ano ko sa kanila dito, kahit na marami silang pera, or sabihin natin, ano, kasi wala naman sila na trabaho, mga ano na sila, mga senior na. Eh, sigurado mayroon naman yan sila mga na-invest. Pagdating, mga palangga, sa mga bagay-bagay na kahit mga simpleng bagay lang, kapag pwede pang magamit ay pinapakinabangan nila. Masinop sila, masinop as in super masinop. Naalala ko ang aking lolo, pati din ang aking lola, ayan. Mga bagay, kahit mga silupin dito, mga palangga, yung pinaglagyan ng mga gulay-gulay, mga pinagbalutan ng mga gulay, pinantutupi-tupi namin yan kasi pinanlalagyan namin ng basura. Ganon din ang aking mga grandparents sa Pilipinas. Mga silupin, mga pinagbalutan ng mga kung ano-ano dyan. Bag pwede pa naman magamit, mga malilinis pa o kaya sa isda, yung mga pinagbalutan doon sa atin, nilalabhan yan, sinasabon yan ng nanay ko, tapos pinapatuyo, tinutupi-tupi nila yan kasi kung ano-ano pwede mailagay. Ganon din dito, mga palangga, ang aking mga amo. Na kung tutuusin ito, yung mga ganito, oh, sa atin, yung mga sa atin na walang ano, itapon na to, basura na to, di ba? Pero sila hindi. Pinapalinis sa akin, pinapatanggal itong mga papel-papel na kung hindi man matuklap lang yung iyan na may mga sulat kasi pwede sulatan. Ngayon, ang iba kasi natatanggal talaga, eh, dumidikit talaga.
Oo nga naman, sabi, pwede daw yan, pwede lagyan ito ng mga kung ano-ano, kung mga papel na mga importante. Tapos, itong papel, pag natanggal yung mga sulat-sulat na yan, natuklap ko, pwede nila sulatan dito kung ano ang laman ng silupin na to. Ayan. So, sabi nga sa akin, pwede mo sabi, lagyan ng iyong passport or kung ano-ano. Sabi ko sa isip-isip ko, mayroon ako lagayan ng aking passport. Pero hindi lang ako umimik kasi talaga naman humahanga talaga ako sa mga ugali ng mga amo ko, yung mga characteristics nila na mga masisinop, mga langga, hindi sila burara, mga gamit na mga pwede pang pakinabangan, ginagamit nila talaga, sinisinop nila as in, iyon yung mga amo ko, mga lotion or whatever, pigang-piga yan talaga, or kung pwede gupitin, gugupitin yan nila kasi tatanggalin talaga doon yung sa loob. Ganon sila kasinop, mga palangga. Ayan. So, kung baga sa ano, yung mga bagay na pwede pang pakinabangan, iyon nga ulit-ulitin ko, ay ginagawa nila talaga, sinisinop. Walang sayang. Walang sayang sa kanila dito. Ganon ang aking mga amo. Ayun. Tapos, pero pagdating naman sa mga bagay-bagay na mga, ang isa din sa na ano ko dito sa kanila, mga palangga, yung pagiging safety. Priority <laughs> nila talaga yung sinasabing safetyness. Mga bagay na may kaunting diferensya lang na medyo iniisip nila na hindi na ano safety gamitin, tanggal yan, dinidiscard yan talaga, automatic. Ayan, kaya sinasabihan ako palagi, Priscilla, kung ano man dito ang mga bagay na, lalo na, lalo na yung mga dikuryente, kapag mayroon daw akong makita, mga ganito-ganito na hindi na okay, nasira or whatever, magsasabi ako sa kanila para mapapalitan. Kagaya ng aming chimney dito, mga palangga. Umiikot pa yung ano, yung pan niya. Kaso nga lang, hindi na naghihigop ng usok dito. Hindi na naghihigop ng usok. So ngayon, ito mga palangga, bago na to. Pinalitan. Pinalitan nila ng bago. Ayan oh. Ang ganda kaya. Ang ganda nito. Ang lakas ng ano, ang lakas ng higop ng usok. Ayan. So ayan mga palangga, yan lang po ang aking mai-share dito sa aking video na to. Update lang din to mga palangga, update. Wala lang sila lumabas pero kailangan ko makapag-prepare ng lunch nila alauna. So alas 11:41 na, kailangan magsaing na ako. So ayan lang po mga palangga, share ko lang na ganon kasisinop ang aking mga amo. Masinop sila. Ayan. Lahat ng mga bagay na pwede pang pakinabangan, pinapakinabangan, ginagamit talaga. Hindi Walang sayang. Ayan, ganun sila, mga langga. So, gusto ko lang din ito mai-share sa atin lahat na kailangan din sana ganun din tayo. Mga bagay-bagay, wag natin sasayangin na pwede pa naman magamit, gamitin natin. Kay ang pera, ang hirap kaya hanapin, mga palangga. Mahirap hanapin ang pera, lalong-lalo na sa kagaya ko OFW. Nako, ilang araw bago tayo makakita ng pera, araw-araw kuskus lang <laughs> o kuskus ng kubita. <laughs> Tapos saka lang tayo makakita ng pera. So, iyon na nga na kung pwede lang sana lahat kahit sentimo, huwag sayangin. Pahalagahan. Ibig kong sabihin, pahalagahan. So, ayan lang po, mga langga. Ito lang ang aking mai-share na kailangan maging masinop tayo. Maging masinop tayo sa mga bagay na kahit simple lang, kahit simple lang na hindi mo na bibilhin. O, di ba, makasave ka na. Ganun lang yun, mga palangga. Ano bang tawag doon? Maging wise tayo sa ating buhay kasi lahat ngayon nagtataasan na ang mga presyo, lahat ang mamahal, tapos ang hirap ng pera. So kailangan natin maging masinop, huwag magsasayang ng kahit mga simpleng bagay lang, pahalagahan natin. So ayan lang po. Salamat na lang, mga palangga. Iyon lang ang aking ma-share dito sa aking video na to. Salamat sa mga makapanood ng aking video na to. Ayan, pagiging masinop, mga palangga, masinop sa mga gamit, huwag magsasayang, ayan lang. <laughs> Ayun, yun ang aking dito nakita sa aking mga amo. So, salamat, mga palangga. Hanggang dito na lang ang aking video na to. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Precy Lumontad or Precy's Leisure Time. Bye-bye and God bless everyone. Thank you for watching.